Ay, yung cup daw.
Anim daw pa.
Sige, kuha. Kanin. May gunting naman.
Saan? Mamay pagkakaroon ko nito.
Na. Itaas mo.
Hmm. Oh. Bubuksan mo.
Sige na. Na. Yung ano mo.
Ano ba to? One, two.
Pwede ka na, pwede mo na ibalik yung sombrero mo.
Eh?
Pwede mo ibalik.
Bakit?
<laughs> Ganun lang, pagpasok lang yun.
Hmm. Check lang nila yun. Ano sabi?
Yeah.
I-check lang nila yun.
Lagyan mo sa ano.
Huwag niyo tali.
Mm-hmm.
Sabi sa'yo, remove eh. Diba? Sabi sa'yo ba eh. Kulit mo kasi ba eh.
Gagawin? Pakikit na pala dito. Dati naman hindi.
<laughs>
Hindi manager dito.
Napasok din ako dito ng nakasombrero. Ayun lang.
Ah, uh, ito. Pwede ba, mukhang talaga pwede lagyan ng chichirya.
Shirtless na. Kakaiba. Wala nang, wala nang.
Wala ka dali dali talaga.
Chocolate! Ano na? Tama na, tama na yan.
Wala ka dali dali.
Ba't bang hinahanap mo? Hinahanap nito ni Eden.
Ito ni si Im. Eh, ito.
<laughs>
Tapos na. Tinitinda nila ito sa school eh. Dati.
Ikot na anak. Kumuha ka na ng makukuha mo dyan. Na, kuha na. Kuha na.
Hulog.
O, ba't isa?
Pwede, ano ako, dalawa.
Oo nga. Sa kumuha ka.
Yan na to.
Dalawa, wal, ayaw mo yung ano.
Green, isang green.
Hmm.
Ah, diba? Gal, saan siya ba?
Di yan.
Bumili. Ikaw magbayad niyan pa.
Wala akong dala.
Ma! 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 Yan na lang kaya ako bili mo pa. Kalahati. Pero po, magkano ba yun?
Oo.
Tingnan mo.
Parehas lang yan naman yun yung binibili mo. May pangalan lang yun, kaya ano.
Parang mukhang pandesal naman.
<laughs> Siya alin pwedeng inumin. <laughs> Tanong mo. <laughs>
Mamukha eh.
Ito na kayo.
Ang appetizing.
Puro na naman kayo ganito.
Ano to pa?
Lumpia.
Grabe naman.
<laughs> Bakit?
Ano yan? Na-try ko ng bagong ano ma?
Ano, ano mo pinagtititingnan nito? Itong tingnan mo, oh. Chicken sambu, pwede tayo magluto. Gawin natin sa Coca-Cola. Maliit lang yan.
Coca-Cola, Esprima.
Ano mo naman?
May, ba may bakon.
Diba? Sambu.
May bakon pa, may bakon.
Kano ba to?
Yung bacon.
May nakalagay one seventy-nine pala. Ano ba yun? Tama ba yan? Whole chicken breast?
Mahal? Coca-Cola, Esprima. Hot sauce.
Asus yan.
May chicken pa tayo doon.
May manok pa naman tayo. Lagyan nyo na lang ng glue. <laughs> Magdikitin nyo na lang.
Sambu yan, oh. Luluto ko.
Tapos ang buo. Paano yung nadala natin sa bahay?
Hindi, okay lang yun. Lalagyan na siya, ano. Diyan, hawak mo, oh.
Ito. Hanap tayo malaki.
one seventy-nine lang talaga siya. Walang ano. Ayan, one seventy-nine lang talaga siya, oh.
Pare-pareho lang ba yan ng size ma?
Pare-parehas lang siguro ng kilo yan.
Yes, no.
Bibili niyo sa akin, no? Bago. Ano, sausage?
Full dress.
Wow. Oo nga.
Tara dito, para hindi mahirapan sila dito.